What's up? Maraming nagtatanong kung may kita na ba talaga sa Axie. Kung kita ang pag-uusapan, ay depende yan sa kung paano mo intindihin at tutukan ang paglalaro ng Axie Infinity. Take note, ang Axie Infinity ay isa ring cryptocurrency at ito ang hindi naintindihan ng ibang mga nag-invest. Dahil ang alam lang ng iba, mag-invest, maglaro, at kita na agad. In short, nadala lang sila sa hype or na FOMO sila, fear of missing out. Yan ang kadalasang na-experience ng mga taong na-hype lang sa mga bagay-bagay na akala nila maganda na o madaling kumita na, gaya ng Axie Infinity at ng iba pang NFT games sa crypto world. Pero ngayon dito sa version 3, marami nang nagbago. Unlike sa naunang version, malaki ang kailangan mo invest doon dahil talagang sobrang dami na nagtangkilik ng Axie Infinity noon. Kaya lang, nung bumaba nga ang SLP, biglang nagsialisa naman ng ibang investor dito sa Pilipinas. Sila yung mga taong may idea talaga sa Axie Infinity or cryptocurrency. Ang tawag sa kanila, whales. Pero syempre, hindi to binitawan ng dev nila na si Jihos. Kaya nga ginawa niya ang V3 para ipagpatuloy ang layunin ng Axie Infinity, ang mag-enjoy habang naglalaro at kasabay ng pagkita. Pero maraming iba't ibang paraan ng pagkita dito sa Axie Infinity, hindi lang sa paglalaro, pagbebenta ng mga runes and charms, pagbebenta ng Axie, at sa pagbebenta ng mga tokens. Sa part 3, tuturo ko sa inyo kung paano. Bye! Peace yo!